So mga panalo, itong bagong unit niya, three thousand plus pa lang natakbo. Ito, tingnan. Ito mo, D J. Ayan. three seven twenty-eight pa lang kilometers. Yan. So may maririnig kayo dyan pagpe-preno. Pakinggan nyo mabuti. Dito mabanda dito. Yan. Yan. Aalisin natin yan. So mapapansin nyo mga boss, ang baba pa lang ng odo, may lumalagotok na. So simple lang yung gagawin doon. Ipaparegrease nyo lang yung ball race. Yan o. Kinig ba dyan? Lakas.
Kinig yan, lakas yan.
Yan. So tatanggalin natin yung mga boss. So tara, bakbakan na natin to. Two vlogs agad. Okay. Boss, gamit tayo proper tools. Ayan. So kinakalas na ni Master J J. Ayan o. So ganyan kami magbaklas dito mga bossing. So bumili na rin tayo ng proper tools para at least iwasan natin yung mabingot yung mga ano na yan area. So mabibili nyo lang yan sa online. As usual, nasa Shopee lang yan mga boss, pangkalas. Ito yung gamit namin. Para hindi nabibilog yung pinakang uh, nut ng ating uh, ball race dito sa may leeg, sa ating tipos, ay, sa handlebar. Yeah. Tipos sa konektado sa handlebar pala. So itong unit ni sir is standard na cyan blue. Ayan. So kailangan nyo alisin yung fourteen na yun. Pero may advice ako sa inyo bago nyo yun tanggalin. Mamarkahan nyo yun mga boss. Ayan o. Para yung pagbabalik natin, na-align na align pa din kung ano yung sa dati. So before nyo yan kinalas ni G J, makita nyo, minarkahan niya yan. Ayan. So mamarkahan nyo yan before barilin yung fourteen millimeter na yan. Huwag nyo kakalimutan. Ayan, binabaklas na. So tulong na ulit tayo mga boss. So yun mga boss, mapapansin nyo, ayan, oh, konti lang yung grasa niya. So ngayon gagawin nyo dyan, lilinisin nyo yan, tapos papalitan nyo ng maraming grasa. So may napansin lang ako doon sa grasang kasama ng motor, pagbili. Medyo malabnaw siya, no? Hindi siya ganun ka-sticky. So sa madalit sabi ko, konti pati yung grasa, kaya lumalagotok. So ito yung tipos niya mga boss. So konti rin yung grasa na kasama. So lilinisin natin to. Lalagyan natin ng mas maraming grasa, pati dito sa ilalim. Para mawala yung lagotok. Ayan. Ito siya. So ito na yan. Tama, ang grasa niya, oh. Parang madami pa yung ipot ng pato. Ano? Linisin lang natin yan. Papalitan natin ng grasa. So mamumuhunan talaga kayo dito sa pagbabaklas. So dapat marunong kayo. Dahil kung hindi, makakasira kayo. <laughs> Ganun lang yan. Maayos na masisira. So tanggalin nyo yung old na grasa. Tapos papalitan natin ng panibago.
Hmm. Damihan mo dyan ko ka para di lumamaya mamaya, boy. Kawawa naman ang motor natin. Malutong naman yung malutong lalo. Ayun, ang gulong. Labas ng rubber. So yun, apply na natin ang grasa mga boss. Itong gamit namin grasa is National. So nabibili lang to sa marami dyan. Pwede sa mga gas station. So yung top one, okay din yung grasa na yun mga boss. So dito, palamanan nyo na ng mas marami para hindi maumay. <laughs> Hindi agad lumagotok. Ganon din sa ilalim. Huwag nyo titipirin mga boss. Applyan nyo na napakaraming grasa. Di ba yung gigitata sa maraming grasa, at least wala naman lagotok. Yan. Mamaya, pakinggan natin ulit kung lalagotok pa yan. So ito, pinaliguan na rin ni Jungkook ng grasa. Oh. Dating taong grasa yan eh mga boss. <laughs> Ito yung stock na grasa niya mga boss. Oh. Ayan, linisin nyo lang. Tapos iwala nyo isang bulitas. Siguradong kakanto talaga yung manibela nyo. Ano boss? Bawasan nyo ng isa bago nyo ibalik. Sasabihin nyo sa customer, balik niyan after three months ha, baka wala na namang grasa. Nawala yung ano, grass, yung bulitas. So yun kasi yung unit, ganito sila pag nabibili. Konti lang yung grasa, ano. Ay, ito na mga boss, ang daming grasa niyan. Meron pa dun sa area ng paggugulungan ng bearing caps dito. Pinaligo na namin ng grasa. Yan. Huwag niyo kalimutan mga boss, may kono yan dito sa loob. Pakipunasan nga ito dong. May madumi pa dyan yan. Hmm. Sayang. Kung may paa. Bingot ang paa. Ba't kasi kunti lang nilagay nilang grasa eh, no? Sana wala na tayong ulitin. Simple lang yan para ulitin ng may-ari. Ilubak nyo ng ilubak. Pag ang biyahe mo yung malubak, sir, wala. Sira na sira itong wheels. Uh, minsan, seven thousand kilometers pa lang, wala na. Bingkong na agad ang ano, mga, yung kono niya nahukay agad yung bulitas. Basta hindi naman kayo nakaramdam ng wobble pa dito.
Hindi pa.
Okay, mamaya pa lang. <laughs> Joke lang. So, dapat walang wobble. So, ang cause ng wobble, number one, sir, ay ito.
Ang
Ball race.
Ang luwag na, ang luwag na kanina yun.
Pangalawa, yung mga top box. Yan. So, luwag. Pag sobrang luwag ng handlebar, nag-wobble siya. Pangatlo, yung upo natin sa motor, dapat wala tayo sa dulo ng bangko. Doon tayo sa bandang gitna. Nagkakaroon ng unbalance. Kabit ko lang itong ano, baka malimutan na naman natin. So, dito na tayo mga boss. Tight tayo muna. So, pag magta-tight kayo, may extra kayong ganito dapat.
Doy, nadapyas. So, may tamang higpit lang to. So, dapat ano lang, tama-tama, huwag yung sobra. Yan. So, okay na to. So, lock naman natin siya. Sinong babatak? Ikaw, ikaw na. Kumontra. Akong hihila. Okay, sige, lock mo siya. Yan. Iba ng konti. Oops. Yan. So, i-lock na natin manibela ni boss. Okay, bitaw. So, medyo mahigpit. Luwagan mo dyan sa ilalim. Yan. Hila. Up, yeah. Okay. Lock ulit tayo. So, huwag na galaw. Yan. Okay. Yun, oh. So, pwede nyo na ibalik yung fourteen na bolts. Pero syempre, silipin nyo muna yan. Meron kasi yung marker bago namin yan binuksan. Ayan, oh. So, yung guhit na yan, dapat nakatapat yun sa guhit. Para sentro pa din yung manibela. Sa madalit sabi kung paano nyo sa kinalas, sa pagkakabalik yun pa din. So, wag na wag yung luluwagan to hanggat hindi kayo nagmamarker. So, may magtatanong dyan, pag paano po pagbago yung manibela sa katipos? Syempre, i-align nyo muna ng maayos bago nyo higpitan. Yan, tulad niyan, sa dati pa rin yan. Okay na. Yan. Okay. Now, ayun, oh, nakabalik pa rin sa dati. So, kabit na natin yung shock niya. At matesting na natin. Yan. Ano kailangan natin? Ice cream yummy? Maiya. Sige, Jungkook, upuan mo. At i-preno-preno mo kung ganun pa rin ang tunog. Pag hindi, hindi hindi. Yan. Ayan na mga boss. Yun oh. Oh, nawala boss ano. Ano kaya nangyari yun? Wala na yung lagutok niya. Hindi na sa'yo.
So pag pepreno nyo yun, mararamdaman nyo yun, lumalagotok. So kailangan nyo lang ay uh, ipa-regrease yung ating uh, tinatawag na ball race. So yun yung mga pinakang bearing niya sa loob. So lagyan nyo lang ng, ang gawin nyo, linisan nyo siya, tapos lagyan nyo ng bagong grasa. So mas maraming grasa. Yan. Isa pa, isa pa. Yun, no? Wala na. Tahimik na. Pati bulsa nila mamaya. <laughs> So yun lang. Maraming maraming salamat. Sana, sana may natutunan yung mga ating followers dyan. And pasensya na kayo. Sobrang dalang natin mag-upload. Siyempre, mas priority natin yung trabaho kaysa mag-vlog na mag-vlog. Kasi yung vlog natin, uh, mayroon talagang kita dyan. Pero um, sakto lang. So pag nagtrabaho tayo, mas malaki kita natin. Diba? So yun lang mga boss. Ingat tayo palagi. Salamat pala kay La Bossing. Yan. Saka ito pa si Bossing. Yan. Shoutout sa kanilang dalawa. Thank you. Alright. Walang wobble. Pwede na. Tatanggalin natin. <laughs> Wala.